So yon mga kauban, dito tayo rito sa bukid. Ayan. May nag-aararo dito. Ayan, tingnan natin kung ano mahuhuli natin dito, ano makikita. Ayan. Dito may mga sangambuko mga kauban, no, yung palay. May mga sangambuko pa. Ayan, may kumukuha ron yung dalawang lalaki na yon. Kinukuha nila yung sangambuko. Sayang nga naman to mga kauban, no? Ayan, no. Buong buo pa yan, no. Ayan. Sangambuko po yan, nagapasan na po ito, na ano yan na. Napakaraming suso mga kauban sa bukid. Ayan, maraming suso. Meron dito mga suso, mga kuhol, mga kauban, no. Ito mga kuhol, oh. Ayan. Yan po yung kumakain ng palay. Peste po yan, pagkain po ng itik. Ayan. Natin. Anong nahuli mo, Toy? Ah, ano huli mo? Isda! Isda! Yan nga. Pasilip, pasilip. Ayan. Silipin po namin. Ah, palaka! Ayan po mga kauban. May palaka, bulig. Ayan, oh. Sige, takpan mo na, baka makawala. May bulig ho pala dito ngayon. Tsaka palaka, nahuli nung bata. Kaya mag-ama po yan mga kauban eh. Yung nag-aararo niya, mag-ama po yan. <clears throat> Tumitingin pa yung bata sa camera ko. Ayan po, maluwag na po yung nararo nitong ano, ah, nag-aararo mga kauban. Ayan po. Ayan. Ayan po yung bahay kong sira-sira. Ayan oh. Ito yung sa kuya kong bukid na yung may mangga. Ah, nararo na po nung isang araw nung kubota mga kauban. Ibang klase po yung pangararo niya mga kauban. Wala po siyang gulong sa likod. Kaway. Ayun na, kaway sa tutoy. Yung araro niya, mismong yung gulong, andun na sa may harapan. Yun yun na po yung nag-ano sa damo. Yung nag-ano ng ano sa burak, putik. Ayan o.
Ibang modelo tong, ibang modelo ng Kubota to mga kauban. Ayan o. Hindi katulad ng iba, may gulong sa harap. Ah, may gulong sa may gitna. Hindi po ganyang talim. Gulong lang po, tapos may araro sa may likod. Ayan o. Dahil yung mismong ano niya, yung kumakamot sa putik, yung nagba, nagduduro ng burak putik, nasa mismong unahan na, mismong talim na kaagad mga kauban. Ayan o. Tingnan natin yung nagapas nung dalawa dito. Ito po yung tinatawag na sangambuko. Ayan. Ito po, sangambuko to mga kauban, no. Ayan, sangambuko po yan. Nakakuha nila ate. Ah, nakakadalawang sako na sila. Ayan yung isang sako. Tapos ito po yung isa. Ayan po sila ate. Ah, kailangan makuha na po nila yan kasi aararuin na rin po yan sa mga susunod na araw. Kaya lang karamihan po sa sangambuko, puro ano pa siya, hilaw. Berdeng-berde. Berdeng-berde pa. Ah, papakita ko lang sa iyo mga kauban. Ako talaga yung nasa bukid. Yan. Ayan o. Ayan o. Yung ba yan? Rotor, ayan o. Sa bukid po ako. Ayan. Ayan, sa bukid. Ayan. Video rito. Ah, ayan, putik po talaga niya. Lakaran ko rito, putik. So, damo ng damo mga kauban, no? Nagdadaga naman. Dito, malalim dito mga kauban. Lulubog dito ang ano, yung Kubota na yon. Ayan, yung mga isda oh. Ayan, nakita ko isda oh. May isda rito, may isda. Maliliit. Ayan oh. Ayan mga kauban oh. Yan mga kauban, kung gusto makahuli ng isda, kailangan susundan mo po yung araro. Kasi yung tubig, yung pagbalik ng tubig, sumasabay po yung isda dyan eh. Kailangan lang mahusay ka magdakma. O kaya may dala ka ritong panalok, salakab, ayan. Para makahuli ka ng isda.
So, yun mga kauban, nakabalik na tayo sa ano, bahay. Yan. Balik na po tayo. Ah, ayun, okay na yan. So, yun, dito nga, ah, naisipan kong kumuha na rin ng bayabas bago ako pumasok sa bahay. Ayan, oh, mapantinda po to bukas sa palengke mga kauban. Sayang din to. Ah, nahihinog lang po na kinakain lang po ng hayop at mm, pinapasok po ng uod yung ano, bayabas mga kauban. Eto nga po, oh, naka isang timbang malit po ako mga kauban. Malaki po itong bayabas na to, gakamaw po to kung maalagaan. Kaso hindi ko na ako naalagaan, napabayaan ko na. Dapat po ito nababaruan para hindi pasukin ng hayop eh. Ayan. Sige po, bye-bye. God bless po sa ating lahat. Salamat po sa mga subscriber ha. At sa mga bagong papasok na subscriber, shout out sa inyong lahat. Bye-bye. God bless po. God bless sa inyong lahat.